Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang lalaki patay matapos gilitan sa leeg ng kanyang asawa sa Maguindanao del Norte.
Tatlong milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo na harang sa Sibulan Port, Negros Oriental, dalawa arestado.
Higit one point one million na pasahero sa mga pantalan sa bansa inaasahan ngayong darating na eleksyon ayon sa Philippine Ports Authority.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang lalaki matapos laslasin ang leeg nito ng kanyang mismong asawa at umano'y kaibigan nito sa Barangay Ladia, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, kamakalawa. Kinilala ang biktima na si Norodin Gumaga Mustafa, singkwenta anyos, isang driver at residente ng nasabing barangay. Ayon sa investigasyon, pasado alas diyes ng gabi noong Miyerkules nang mangyari ang krimen na kinasangkutan ng kanyang sariling asawa na kinilalang si Baby Ana Maliga Biwang at kaibigan nitong si Montasir Baito Usop, twenty-two anyos na isang construction worker. Mismong si Biwang ang sumaksak sa kanyang asawa gamit ang bolo na nasaksihan mismo ng kapatid ng biktima. Sinubukan pang itakbo ang biktima sa pagamutan ngunit idineklara itong dead on arrival. Agad namang sumuko sa mga otoridad ang mga suspect na nahaharap sa kasong pagpatay.
Nasabat ng Philippine Coast Guard o P C G sa Sibulan Port, Negros Oriental ang tinatayang three million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo noong Miyerkules ng gabi. Ayon kay Lieutenant Marion Abigail Enopia, Station Commander ng P C G Negros Oriental, isang wing van mula Negros Occidental ang pinahinto ng pinagsamang puwersa ng Maritime Police at Bureau of Customs o B O C bandang alas diyes trenta ng gabi. Sa inspeksyon, natuklasan ang isang daang kahon ng sigarilyong walang kaukulang dokumento. Umabot sa eight thousand six hundred thirty rims ng sigarilyo ang laman ng mga kahon na balot sa plastic. Dalawang katao ang nasa kustodiya ngayon ng mga otoridad habang iniimbestigahan kung sino ang may-ari o consignee ng kargamento. Ang mga kumpiskadong produkto ay isinuko na sa Bureau of Customs para sa inventory at tamang disposisyon.
Inaasahan ng Philippine Ports Authority o P P A ang pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan sa bansa na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa midterms elections sa May twelve. Ayon sa P P A, nasa kabuuang one million one hundred fifty-five thousand two hundred thirty-eight ang expected travelers nila sa mga major ports sa bansa mula ngayong araw hanggang sa May thirteen. Mas mataas ang kanilang forecast sa five percent kumpara sa naitalang one million one hundred thousand two hundred twenty-seven total passengers noong twenty twenty-two election period. Ngunit mas mababa ito kumpara sa pre-pandemic o noong twenty nineteen na mayroong one point seven million na mga pasahero. Samantala, nasa full alert status na ang P P A personnel kabilang ng Philippine Coast Guard upang masigurong ligtas at payapa ang biyahe ng mga pasahero.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.